Magandang araw po mga tangay. Punta po tayo ngayon sa aking fish pond. Tingnan natin kung malalaki na yung laman. <clears throat> Dahil wala tayong pang-ulam, kailangan nating mag-diskarte. Ilang bagyo na ang dumaan, akala ko ang isda sa fish pond ko ay maaanod ng baha. Pero maswerte pa rin dahil hindi naman gaanong malakas yung ulan dito sa amin sa Coron. <clears throat> Tingnan natin kung malalaki na mga tangay yung laman ng ating fish pond dahil ilang buwan na ito. May kasama tayo dito, tayo ay mangangawil. Mamimingwit. Hanapin mo yung kawil to. Ito yung aming daan mga tangay. Ito yung taniman na dati kong pinagtatamnan. Ngayon hindi ako nakapagtanim ng gulay dahil uh, nagtanim yung may-ari ng lupa ng palay. Yun, nakapa-harvest siya hapon. Sampung sako raw. Maliit. Ito po yung ating fish pond mga tangay. Oh. Ito po ay walong buwan na simula nung ginawa ko. Hindi ko lang alam kung may mga malalaki na ba. Dahil nakaraang linggo, nung bago magbagyo ang uwan, sabi ko sa mga kasama ko ay bingwitin na lang yung mga tilapia kaysa sa ma-wash out. Kasi yun yung uh, sapa. Pag umulan lang, pag umulan lang ng malakas, ano dito, pasok yung tubig, anod yung mga isda. Maganda sana mga tangay kung mas malaki pa yung ating fish pond. Yan, kung umabot hanggang dito. Kaso, ang source ng tubig natin ay mahina lang. Ito lang. Baka hindi naman kaya supplyan kapag malaki. So yan, pagdating kasi ng tag-init dito mga tangay, yung ating sapa ay humihina yung tubig. Kaya ganitong size lang yung pwede natin gawing fish pond. Ito yung gagamitin nating pamain mga tangay. Oh. Ang tawag dito sa amin lago. Tapos yung bukan. Simulan na natin yung pamimingwit mga tangay. Yan, nilalagyan na ng pain yung ating kawil. Tapos yung kuko, sikat pa. Meron kaunting ano, crunchy. Na. Yun. <clears throat> Nakaisa tayo mga tangay. Malaki-laki na rin. Busog pa, buntis. Buntis mga tangay. Oh. Okay na ito, pang ulam. Lagay mo na sa ano natin. Sa sako. Pero sana may mahuli pa tayo na mas malaki dyan.
Ay. Uy, muntik pa nakawala. Yoy! Maliit mga tangay ah. Balik natin yan. Masyadong maliit. Balik mo. <laughs> Ay, laki. Laki mga tangay.
Ay, sasang pa ng sabitan.
Mali pa ang pagkakasabit. Iba yung kumain, iba yung tinamaan. <laughs> Dapat yan ibalik, no?
Nag-ano, nag-shoot ako ng hasang.
Ha?
Nag-shoot ako ng hasang ah.
Sa pool sa ano ng hasang, oh.
Loko.
Balik natin mga tangay. Surrender kami mga tangay. Kulambo na lang yung aming gagamitin. Ayun yung kulambo na yun. Yung lagi namin ginagamit kapag nanguhuli kami ng pampain namin sa palos. Ay, mali. Mauna ako so. Pag ano na kayo. Sagad mo sa pinakagilid kasi sa ano sila. Dito sa gilid. Gilid. Walang kawala sa kulambo. Sakto lang pang ulam. Yan. Ito po yung nahuli natin mga kalambat. Merong mga tilapia at saka isang orang. Lalagyan lang po natin ito ng mantika tapos piprituhin. Yan. Salamat mga kalambat. Okay, katatapos lang po natin manghuli ng tilapia mga tangay. Ito po yung ating nahuli. Siguro mga nasa kalahating kilo rin. Solid na. Solved na yung ating hapunan. Ito po ay ipiprito ko lang mga tangay. Sausaw sa maanghang na suka. Para meron ng pangulam. Piprituhin na natin mga tangay. Marami rin, oh. Tansya ko mga sobra kalahating kilo rin yata ito. Lagay tayo ng mantika. Yan. Wow.